Totoo lang. Di uso yun. Ay, ayun na. Uwi na wagayway na. Uwi na wagayway na. Ay, grabe naman yung pwesto ni Light doon. Ganun nung nakasanda. Tralalelo, tralala. Tung-tung-tung-tung-tung sa hood. Tralalelo, tralala. Tung-tung-tung-tung-tung sa hood. Tralalelo, tralala. Tung-tung-tung-tung-tung sa Uy, may iwan. May iwan. May iwan. May gagawin, may gagawin. Tralalelo, tralala. Ayan Tung-tung-tung-tung. Ay! about Yue eh. Oh, parang the prince is here. Prince. Oh, Grabe prince Yue! Prince uh, E U Weighing sixty pounds, fifty wow. knockouts. T L B H. T L B H. <laughs> oh, ano, anong ano post? Oh. Post? Oh. post? Ano post? post? Ano kaya ang post nito? Ah, maangas lang. Playoffs mode Ma, daw. Playoffs mode. Oh. Walang ano-ano. Ako ano, ano. bubuhatin ko si Daddy JP. Maangas oh, lang. Eh. Corona. Charis. Ay, de, Ay maangas, maangas lang. Maangas lang, gago. sabi hindi kami nagbibiro, ah. Ay, hindi kami nagbibiro. Ay, game, game, nag day, no, game malang, mode. Walang, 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 walang,